Ngano nga kung may tulubagon sa Diyos tungod sa pagsunod sa presenting nga kamatuoran? Kita may tulubagon sa Diyos sa pagsunod o pagkinabuhi sa presenting nga kamatuoran tungod kay ang atong kaalam o pagkahilbalo sa kamatuoran nagadala og mga obligasyon nga hika Truth from God, not merely for intellectual understanding but for practical application nga ni sa tonga kinabuhi. Kung kita maka dawat o kamatuoran gikan sa Dios. Responsibilidad nato nga i-aplikar nga to sa ato nga kinabuhi. Kon kita magpabilin sa kamatuoran o dili mag maguyon ngan ha sa kamatuoran, we distort light into darkness and we compromise the source of our light as a significant loss. Uh, mao kini ang rason ngano nga kita may tulubagon sa Dios alang sa pagkinabuhi sa presente nga kamatuoran. Ang tanan niyang matarong nga mga gipangayo kinahanglan nga tumanon sa hingpit kinahanglan nga kita maglakaw dahil sa kahayag nga nagadan-agan hika nato nga sumala din na sa James 4:17 nagingon nag if anyone knows the right thing to do and doesn't do it uh, it is a sin for them. No, so, yung uh, uh, sa so Testimonies for the ch uh, Church, Volume 2, 1, 2, 3, wala ko na sa'yo. If they fail to do this, this light becomes darkness and their darkness is great in the same degree as their light was abundant